Ano ba yung mga dapat tandaan sa slabbing mga lods? Ay mga lodi, dito tayo sa ginagawa natin na 8 unit apartment. So ready na itong slab form. Malalagay na natin yung mga electrical pipes natin and junction box para sa mga ilaw mga lods. So break time ngayon mga lods, ayan, with DJ Manex. Samahan natin si DJ Manex with Notriban. <laughs> Ayan mga lods, break time tayo. So ayun mga lodi. So maglalatag tayo ng mga pipes. Makita niyo yung mga pipes na dyan na. So elbow na lang yung gagamitin natin. May mga elbow dyan, ayan. Doon sa mga part na alanganin yung suot yung kung magsusunog tayo, may pasunog naman tayo yan. Pwede naman magsunog katulad dito, kalahati yung mga pinagtabasan natin. Pwede natin hatiin to nung gawing elbow. Then may ipasok natin yan doon sa mga beam. Ayan, pwede sunugin yan. Yung part na alanganin katulad doon, kung mahaba yung pipe, kasi doon ang riser niyan, ang funnel, dito side na to. Makita niyo isa, ganun din. So, parehas din yan. Doon din yung riser ng mga wire para doon sa panel. Ano ba yung mga dapat tandaan sa slabbing mga lods? Paglalatag ng electrical wirings natin, ng electrical pipe natin. So, unang-una yung gagawin muna mga lods, check nyo yung drawing. Mapapalatag sa, katulad nito, itong unit na to mga lods. Ang mapapalatag dyan ay ilaw sa baba, then yung outlet dito sa taas. Lahat ng electrical na install natin dito sa second floor, 100 lahat niyan is dito sa slab. So, check natin kasi madaming pipes. Nakita niyo yung mga pipes dun sa baba. Kung ilalatag natin lahat dito yung pipes na yon, pwede natin bawasan yun and papadaanin natin dun sa taas tayo maglalatag mga lods. So may biga sa taas, maglalagay tayo ng penetration ng biga para dun sa ibabawas natin dito mga lods. Katulad ng mga lods. So yung aircon, pwede natin bawasin yung aircon na pipe dito sa slab. So yun yung panel natin. Ito yung kwarto, dun yung pinakang outlet ng aircon. So yung pipe papunta doon na dadali natin dito, pwede natin bawasin yon sa taas natin ilalagay mga lods. So sa taas, ang mapapalagay sa taas yung ilaw. Ilaw para di second floor mga lods. So yun yung magiging latag ng pipes natin sa taas, sa pinakang roof na penetration ng beam para sa mga pipes is ilaw, then yung aircon. Pwede natin aircon ilatag natin sa taas na lang tayo magpaano para mabawasan yung mga pipes natin dito sa slab. Ayan mga lods. So ano yung una yung ilalatag mga lods? So ito nakita niyo yung may mga junction box, metal junction box yung shoutout daw with DJ Manex. Ayan. Shoutout ka ba?
<laughs> Ay, mga lodi, shout out sa Black Box mga lods, yan, with DJ Manex. So ang una nyong gagawin, i-layout nyo yung ano, i-layout nyo na yung ilaw para sa baba mga lods yan. Ilaw sa baba yan. So lalagyan natin ng pipes. Ito, dito natin papadaanin sa may beam. Then dito natin ilalagay. Tugtug na yan. So isang circuit ang ilaw ng kusina. Kusina yung lugar na yun. Ito ay sala, ito ang kwarto, at ito yung CR. So isang circuit lang yan para dun sa panel, dun sa baba mga lods. Nasa baba yung panel nito, ilaw na to. Kaya magpapatakbo tayo ng droppings ng power source nitong ano na to, nitong ilaw na to, dun sa side na yon. Kasi na dun yung ano, yung panel niya sa baba niyan. Then, ang pinto nitong unit na to is itong lugar na to mga lods. Yan lugar na yan. So, ibig sabihin, may switch yan para dito sa kusina, then yung sala. So, yun yung sinuswitch nung switch na para dito sa may main door. So, dito yung ano niya. Dito yung switch niya. Ang opening niya is dito sa lugar na to, papaganon, yung pinto. Dito tayo maglalagay na ano, ng switch, ng drop ng switch dito sa lugar na to. So, yung junction box na ilaw, is papatakbuhan natin yan papunta doon sa switch. Ayan mga lods. So, yun yung pinaka-switch para ma-switch yung dalawa. Ang power, doon na yung power mga lods. So, kung sa ano, is connected na yung junction box na yan doon sa power and dito sa switch. Ayan mga lods. Then yung power na yan, tatakbo yan dito sa room. Room kasi to. Ayan, room yan. Ito lugar na to, room yan. Tatakbo yan dito. Then, may switch na bababa dun mga lods. Kasi kwarto to, kailangan may switch. Ito yung pinaka CR. Kasi ano din to, parehas din to ng forma dun sa baba mga lods. Parehas lang yung ground floor dito, second floor. So may hilera dito ng wall, then pinto itong lugar na to mga lods. Itong pinto na to para dito sa kwarto. So ang ano ng pinto is papunta ron. So dito tayo maglalagay ng switch. So junction box papunta doon, pababa, switch para sa baba mga lods. Then yung supply na galing doon, dumiretso dito, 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 dito. Didiretso ngayon natin yan dito sa CR naman mga lods. CR. Then tsaka tayo magpababa ng switch. Ang opening nung CR sa baba is ito sa lugar na ito mga lods. Ito. Ito, yan. Yan lugar na yan. So dito ka papasok. Then ang bukas ng pinto is papunta ron. Papunta ron mga lods. So nandito yung ano, nandito yung switch nung sa CR. Kaya dalawa yung ano dito, isang switch dito sa CR, then yung isang switch dito naman sa main door. Ayan, ito yung main door. Ayan mga lods. So wag nyong lalahatin na bigla yung gagawin nyo kasi baka malito kayo. Katulad yan, baka bigla may maiwan. Unahin nyo muna yung ilaw para dun sa baba. Pag natapos na yun, tsaka nyo ilatag yung pipes para dito sa second floor mga lods. Mga pipe natin is para sa outlet. So nire-ready na na TJ Manex. Outlet, tug-tug, isang ano lang to, isang circuit lang yung CO, then yung sa countertop. So isang ano yun, isang Isang circuit yon. Then, yung washing machine, isang circuit. Yung rep, isang circuit. Then yung itong sa AC. So yung AC, i-ano na lang natin mga lods. Yung AC is, ayan ba yun? Thank you. Ayan mga lods. So, yung AC, sa taas na lang natin padadaanin yon para makabawas tayo dito. Bali, ano lang yung ilalatag natin, CO, rep, tsaka washing machine. Yun lang yung ilalatag natin mga lods. Para makabawas, then hindi, dito sa slab pala, hindi mapuno nung pipe kasi may mga katulad nun, meron pang internet cable para sa cable and internet. So, yun, is doon yung papupunta yung mga lodi. Doon sa lugar na yun, nasa ba yun opening ngayon? Doon sa lugar na yun mga lods. Kasi na doon yung box niyan para doon sa internet and cable. So kung napanood niyo yung unang video dito, naglalatag tayo, nagpe-prepare tayo ng dalawang pipes para doon sa internet and cable mga lods. Doon yung lugar na yun. Doon natin dadalhin yun. Ayan mga lodi. So, yun muna yung ano natin, yun yung gagawin muna natin na unang gagawin natin dito sa unit na ito mga lods. Ayan.
Kevin, ganito lang.
Ayan, nagbend na si DJ Manex. Ayan. Ayun. Ayun oh, ganda ng bali ah. Pag nagbabalik kami, butane gas yung ginagamit namin mga lods. Ayan. So ayan mga lodi. So ganyan lang yung ano, yan lang yung diskarte na ginagawa natin pag sa ganito na ano, sa slab na tayo nagpa-pipe laying tayo mga lods, para sa mga wires yung nagagamitin natin. Natapos na yung break time, di ko na naubos yung aking ano, Nutribun. Ayan mga lods, break time muna ako. Mamaya na lang ulit. Ciao! Game, action! Ba't pang haba yan? Hindi kakasya yan. Doon man yun.
Hindi, puputulan pa natin pala.
Ha? Ay, ito. I-atras pa, isa pa. Ay, isa pa. Ayan, dyan. Dyan sa butas na yan. Ayan mga lodi. So, 4:30 na. Tigil na tayo. So, yung 25 na piraso ng tubo na ano na natin, nalatag na natin. So, 25 lahat yung isang bundle na inakyat namin. Nalatag na namin lahat yan. So, panel dito. Yung kabila na yung panel din yung mga lods. Then, sa kabilang unit, may nagawa na kaming mga outlet doon. Yan, nakita niyo doon sa side na yan. May mga outlet na yan. Then, TV and cable. Katulad nitong dalawa na ito mga lods. Outlet na may tuhog, kaya dalawa yan. Cable and internet. So, doon na natin patatakbuhin yung cable and internet. Sa kabilang unit, ganun din. Diyan na natin iyan yan. Diyan na natin itatagos papunta dito mga lods. Then, bali dito.
Bali dyan, diretso na doon. Doon bababa yung para sa cable and internet natin dyan.
Shout out!
Shout out daw, sabi ni DJ Manex. Ayan. Ayan mga lodi. So, okay na yung ano, sa unit na yun, okay na yun. Nagkulubong tayo dahil kanina umaambon-ambon, then umuulan-ulan, kaya may kulubong tayo. Gamitin pa uli natin yan bukas dito. Baka kasi ano, medyo maulan ngayong ano na to, ngayong panahon na to, medyo maulan. And minamadali para mabuhusan agad. Inside na yung mga lods, makita nyo, wala pang tali yung mga ano yan. Hindi kasi pumasok ngayon yung ano, yung mga gumagawa, hindi pumasok. So kaya nakahabol tayo ngayon. Natapos natin yan.
Up na Lods, sana bench sunod na venue.
Then ito, ha?
Sana sunod na venue.
Uwi yan na. Yung sa babang funnel, kung naalala nyo, is dito rin yun. Same din. So dito sa taas, same din ang magiging panel niya. Dito sa side na to. Then meron ditong rep. Ito ang door. Dito ang rep. Washing machine and countertop. So ganyan nakalayo yung ano niyan. Babatuan ng pipes mga lods yan. So yan na lang yan. Kaya doon tayo tumawid ng para sa TV and internet. Kung maalala nyo dun sa baba, dito natin pinagapang lahat yung ano, yung sa TV and internet dito sa gitna nito, pati yung power. Dito natin pinagapang yan. Ngayon, doon natin papagapangin yung ano, yung sa TV and internet diyan. Then diretso na dito. Hindi na tayo magpapagapang dito sa lugar na to. Kasi ano to, lalagyan nila ng kisame ito. So kung magdadagdag tayo ng maraming pipes ba dito, pag may magkikisame is baka matamaan ng mga ano, ng mga pagbubutas nila. Magbabuhos tayo ng ano dito. Ang ilalagay lang natin dito is yung ilaw, then yung outlet dito sa ano, sa hallway. Isang outlet lang dito sa hallway and ilaw na ng ground floor diyan, sa doon, sa dito. Ay, sa pa dito mga lods. So yun lang mga lods. Yan na yung mga nagawa natin ngayon mga lods. So makikita niyo yung wire, ay yung wire. Yung mga pipe ay may mga nagsasabi nga na pangit daw ako magpiping ng ano, ng mag-layout ng mga piping mga lods. So hindi ko na inaano talaga yan, hindi ko na pinapaganda pa yung mga layout niya. Makikita niyo na lang yung ano, bali naka-parallel yan. Then yung mga katulad nun, tsaka yun, tuhog-tuhog na yan. Hindi na natin inaano yan, hindi na natin binabali-bali pa yan. So para malimitan yung mga bali natin, kung mapapansin nyo, halos 290 lang yung kinakain ng isang ano ko. Yung point to point nung outlet is isang, bali 290 lang yung kinakain nun. Then yung gitna nun, katulad nun, is malaki yung bending radius nun. Kaya hindi ganun kahirap ang ano yan, ang paghila ng mga wire. Ay mga lodi. So ganyan lang naman ako mag-ano. Ayan. Pag nalagyan ng buhos yan, hindi nyo na makikita yung mga lods. Makikita nyo na lang dyan yung mga nakaangat na pipes. So ganun lang ka simple yung ano, ganun lang ka simple yung pag magpa-piping sa ganitong slab mga lods. So diskarte nyo yan. Kung kailangan nyo pagandahin, pagandahin nyo mga lods. Kung point to point, katulad ko, point to point lang ang mga ano yan, ganyan lang makikita nyo mga lods. Pero walang mga ano to, walang mga Walang mga nagpatong na pipe dyan mga lods. Makita nyo, walang mga nag-cross na pipe dyan. So isa pa rin yun dun sa ano, sa iniiwasan ko mga lods. Yung may mga magko-cross na pipe. Makita nyo wala. So kung may magko-cross dyan, dito ko tinatapat sa beam. Ayan, makita nyo dito. Ayan. So yung ilaw, pinapasok ko dito, then tsaka ko dito nilagay. Kasi hindi tayo pwede ron papunta dito. Kasi mababa ang ano ng CR, mababa tong lugar na to. Pag maglalagay tayo ng pipes papunta ron, ibababa pa natin, ibebend pa natin para bumaba doon. Dito hindi na. So doon tayo bumaba mga lods, dito sa may sa beam. Diyan tayo bumaba. Ayan mga lods, nagliligpit na si DJ Manex. Uwi na tayo. Tama na para sa ano, sa araw na to is okay na yan mga lods. Ayan.